So ayan mga idol, isang mainit na tanghali po sa ating lahat. Grabe, sobrang <laughs> init ngayon. At ang laki ng ano ngayon, ng hibas na naman, low tide. So magta-try tayo naman mga idol mamana kung may sampa na. Sana may sampa na na malalaking isda. Yun, at sana wala nang ano, walang malakas na agos. So dito lang tayo, sakop lang ito ng aming barangay. <clears throat> Barangay Punta Maria ng Borongan City. Paikot lang dito sa barangay yung pamamana natin. So antabay na lang mga idol kung ano yung mahuli natin. Sana maging isang mapagpalang araw po sa ating lahat ito at maging safe yung dive natin. So tara, let's go! At dito mga idol, hindi pa tayo nakakalayo. Dun sa binabaan natin, may nakasalubong po tayong kapwa nating mga espero. Bali pauwi na sila. Mga taga ibang barangay po ito na dumayo dito sa amin. Medyo wala pa silang huli. Gawa ng sobrang dalang daw ng panain.
Maluya, no? Ay, madalang, madalang talaga yung panain.
At dito mga idol, sa dive natin ito, malamang pamilyar sa inyo ang spot na ito. Bali, isa itong bahura. Dito tayo nakapana ng isang malaking red bass ng mga nakaraang video po natin. Kaya ito binalikan po natin. At dito mga idol, pagsilip natin, timing sana na may isang malaking Maori snapper. Ayun, makita natin, kaso medyo mailap, agad pumasok nung mapansin tayo. Sayang, laki sana. Sana sa sunod mahuli natin to.
Oh, thank you Lord. Kapana tayo ng malaking ilak. Primerang klase. Kaso di natin nakuha ng video. Biglaan sumulpot dito sa may malaking butas. Tatlo sila. Yun, salamat Lord. Tatlo silang magkasama mga idol. Bigla lumabas dito. Yun, salamat. Di na natin nagawang i-open yung camera. Baka pag-iwanan tayo. Salamat, napakalaki. Napakataba.
At dito mga idol, makalipas ang <laughs> mahabang paglalangoy natin kasi sobrang dalang, bali nakatawid na tayo dito sa may napla. At sinubukan kong balikan itong malalim na butas, yung nakitaan natin ng nakaraang video ng mangrove snapper. At dito mga idol, palapit pa lang tayo nang biglang may lumabas na isang ilak, kaya di na tayo nagdalawang isip at tinira na natin.
Oh, thank you Lord. Oh, salamat, umulan din. Kaya sobrang init. Salamat. <laughs> Yan, umulan. Grabe, napakadalang ng panain. Ang layo ng nilangoy natin. <laughs> Bago tayo nakadagdag. Thank you Lord. Nahuli na naman tayo ng ilak. Udanoy. Sobrang dalang. Yun, salamat.
At dito mga idol, muli po tayong nag-dive. Bali itong spot po na ito mga idol ay paboritong spot namin ito ni Kasisi George TV, yung kapatid ko. Bali dito kami nakakapana ng isdang Oriental Sweet Lips o panapsapan kung tawagin dito sa amin. Yung kailangan lang malayo ka pa na sumisisid para hindi ka agad makita. Gaya po ng ginawa po natin. At dito mga idol, timing na may laman na naman itong spot, isang Oriental Sweet Lips o panapsapan.
Okay. Thank you, Lord. Salamat. Daragdag tayo ng Oriental Sweet Lips. Salamat. Dito na tayo nakakahuli ng isda. Kaya doon sa linusungan natin, sobrang dalang. Dito na tayo sa may ano, napla. Ayan na yung napla. Salamat. Para tayo ng Oriental Sweet Lips o panapsapan.
At dito mga idol, may nakita po tayo ditong blue spotted grouper. Hindi naman ito kalakihan. Maganda sana itong pandagdag <laughs> kaso medyo may pagkawais din itong isda na ito. Palipat-lipat siya ng pisto hanggang sa hindi natin makuha yung saktong distance. Kaya di natin ito na pana hanggang sa pumasok na lang siya talaga sa butas <laughs> at tuluyan nang hindi nagpakita. At dito sa hindi kalayuan, dun sa nakita natin ng spotted grouper, may nakita tayo ditong ilak or danoy na nasa labas nitong mga biyak na bato. Kaya nagdandaan po tayo nag-drop at kunin yung tamang distance para mapana natin yung isda.
Thank you, Lord. Kaya dagdag naman tayo ng ilak. Udanoy. Akala ko hindi natin mapana. Kailangan kasi kung lumapit. Yan, salamat Lord.
So another dive naman mga idol at sobrang excited po tayo. Excited kasi ako sa mga ganitong spot, yung may mga butas o mga biak na bato na silipin kung anong meron. <laughs> Kaya dito may nakita sana tayong tatlong snapper. Ang problema nga lang ay nagkamali po ako ng clearance sa paghawi ng ating pana. Kaya bumangga sa bato yung dulo ng pana natin at nakagawa po ng ingay. Yun oh, <laughs> narinig niyo mga idol. Yun ang dahilan kung bakit nagsialisan agad yung tatlong isda. Yun ang iniwasan ko sana mga idol na hindi makagawa ng ingay kaso nagkamali tayo. Better luck next time mga idol at ito na rin yung last dive po natin.
So ayun mga idol, bali uwi na tayo. Hapon na rin. Grabe. <laughs> Layo naman ang ano natin nilangoy. Yan, thanks God sa biyaya. Salamat. Yung ibang isda natin mga idol, di natin nakuha ng video. Kasi
Timing na pinahinga natin yung ating camera. Marami po tayong mga sinilip na mga spot natin kaso walang laman kaya nagkukonsumo tayo ng battery at umiinit yung camera natin, nagmo-moist. Dito na tayo sa may ano, may napla. Dito tayo naka dagdag ng maganda-ganda. So yan mga idol, antabay na lang tayo. Sa bahay, balikiluhin natin kung nakailang kilo tayo.
A few moments later.
So ayan mga idol, bali dito na tayo sa bahay. Bali ito na yung mga nahuli natin. Kahuli tayo ng 7 piraso. Bali yung 3 piraso, ito, tapos itong trigger fish. Hindi natin yan nakuha na ng video. Yun ang napana natin nung pinahinga natin yung ating camera. Yan, salamat sa ating mahal na Panginoon at nabiyayaan tayo. Malaking blessing na to mga idol. Ang laki ng ilak. O danoy, kiluhin natin.
Ayan, mahigit 2 kilo. Ang laki. Ito naman yung ano natin. Oriental Sweet Lips o kaya panapsapan. Yun, 2.25. Tapos yung ilak natin. Yan, 1 kilo. Bali, kilohin natin yung mga pambenta natin. Ito yung pambenta natin. Yan. Okay. 5.25. Sama na natin tong isang ilak. Bali, yung tatlong pirasong isda yung ano natin. Pang-ulam. Yun, 6 na kilo yung pambenta natin. May 1,200 din tayo, mga idol. Kilohin natin yung pang-ulam natin. Para maano din natin yung ano, kung nakailang kilo tayo. Yung trigger fish natin, mahigit 1 kilo. Tapos ito naman yung alatan na matabang, <laughs> sabi ni Idol Bicol Ako Vlog. Yun, 2 kilo yung pang-ulam natin. Kasya na to hanggang bukas pa ng umaga. Bali, sa kabuuan, anim, pito, walo. Naka-8 kilo din tayo, mga idol. Thanks God. So, ayan, mga idol, bali, antabay lang tayo sa huli ng ating video. Yan, may shoutout po tayo. Salamat at nakabawi rin tayo. Nakabenta tayo ng isang 1,200. Malaking tulong na sa pang-araw-araw natin na gastusin. So, ayan, mga idol, good morning po sa ating lahat. Bali, mag-shoutout po tayo. Medyo marami-rami yung shoutout natin ngayon kasi di tayo nakapag-shoutout nung nakaraang upload natin. So, shoutout po kay Janel TV ng Dammam. Shoutout po kay Pancho Pantino ng Rapu-Rapu, Albay. Shoutout po kay Dennis De La Cruz at sa De La Cruz family ng Naic, Cavite. Shoutout po kay Rudy Dilaja at sa Dilaja family ng La Union. Shoutout po kay Neplid Gallarde ng Cebu City. Shoutout po kay Mark KB ng Pabli ng Barangay Dapdap, Dolores, Eastern Samar. Ayan, shoutout sa iyo, boss. Shoutout po kay Jobelinda Dola. Shoutout po kay Edgardo Caspi at sa Caspi family dyan sa Barangay Canjaway ng Borongan City. Yan, shoutout sa iyo, idol. At ingat na lang po tayo lagi sa work natin dyan sa Canada. Shoutout po kay Erlinda Misula. Ayan. Shoutout po kay Bong Disulok, LB Albinto, Laika Lopez, Alarmy Disulok, Edna Disulok, Bibi Disulok, Rocky Disulok, Rodel Disulok, Trisha Disulok. Ayan, at sa lahat po ng Disulok family dyan sa Babatngon, Leyte.
Shoutout po kay Jose Giger, shoutout po kay It's Herbert Villesa, yan, shoutout sa iyo, idol. Shoutout po kay Acer Junior Brusula, shoutout po kay Danilo Adalim at sa anak niya na si Chods Prince Adalim ng Santa Rosa, Nueva Ecija. Shoutout po kay Uragon Ini ng Kuwait, yan, shoutout sa iyo, idol. Shoutout po sa Bukid Family ng Mindoro, ayan, at sa Salas Family ng Camotes Island ng Cebu City, yun, shoutout. Shoutout po kay Jid Style TV at sa lahat po ng Construction Boys, Buhay OFW, ayan, mega love shoutout po sa inyong lahat. At sa mga taga GPPC ng Saipan, USA, mega love shoutout po sa inyong lahat at maraming salamat po sa solidong suporta. Ingat na lang po tayo sa work natin dyan. Shoutout po kay Cesar Abling. Shoutout kay Jonathan Ibardoni, yan, ng Barangay Kagamutan, Gamay, Northern Samar. Yan, mega love shoutout po sa lahat ng ating mga viewers dyan. Ayan, mega love shoutout kay Jonathan Ibardoni. Shoutout po kay Remigio Balos ng Valenzuela. Ayan, mega love shoutout at sa lahat po ng mga taga Valenzuela. Shoutout po kay Junior Latagaw ng Basay, Samar. Ayan, mega love shoutout. Shoutout po kay Edelboy Oblero, ayan, at sa family niya na sina GC, LG, and Lindel Oblero ng Alaminos, Pangasinan. Ayan, mega love shoutout po. Yan, shoutout kay Elboy Oblero na nasa Riyadh, KSA ngayon. Yan, mega love shoutout. Ingat na po tayo, idol, sa work natin. <clears throat> Shoutout po sa Gira family dyan sa El Llorente. Yan. Mega love shoutout sa lahat ng Gira family dyan sa El Llorente, Eastern Samar. Shoutout po kay Nisha Rabas ng Montalban, Rizal. Ayan, na taga San Policarpo. Ayan, si Idol, ayan. Damo nga salamat, Idol, han solido nga suporta. Hinay na la kita pirmi dida hit aton trabaho. Shoutout po kay Antonio Ritana at sa lahat po ng mga kasamahan niya dyan sa LGU Mahaplag, lalo na sa mga ambulance driver. Mega love shoutout po. Maraming salamat sa solidong suporta. Shoutout po <clears throat> sa Zamboanga City Espero. Ayan. Mega love shoutout sa mga Espero dyan sa Zamboanga City. Shoutout po kay Eliman de la Peña ng Sibulan, Dumaguete. Yan, mega love shoutout. Shoutout kay Ryan Tyson. Yan, shoutout sa iyo, idol. At shoutout sa kanyang mag-ina dyan sa Catbalogan, Samar. Yan, sina Romelin Moral at Arian Tyson. Yan, mega love shoutout po. Ayan, at condolence po sa biyanan mo, idol. Maraming salamat po, idol, sa walang sawang pagsuporta. Thank you sa solidong suporta niyo sa akin. Shoutout po kay Romeo Alconis, yan, ng Bauan, Batangas at sa Alconis family. Shoutout po kay Antonio Villanueva, yan, shoutout sa iyo, idol.
Shoutout kay Robin Borges. Yan, shoutout kay Mandy Ramos ng Lubang Island. Shoutout po kay Johnny Yaktin. Yan, shoutout kay Yoyoy Diaz. Yan, shoutout kay Yoyoy Diaz na parapanulo. <laughs> Yan, mag-iilaw, kumbaga. Diyan sa Can-avid, Eastern Samar yan. Mega love shoutout sa iyo, idol. Hinay na la kita it aton panulo. Sana makadamo kita pirmi. Yan, thank you sa suporta. So, shoutout din natin yung ating mga kapwa may channel. Please pa-support na lang po, mga idol. Unang-una, shoutout po kay Ma'am Richard Fuentes. Yan, shoutout sa iyo, ma'am. Maraming salamat po sa kabutihang loob na ipinamalas niyo po sa akin, sa malaking tulong po na ibinigay niyo. Mega love shoutout po at shoutout sa napakabuti at napakabait mong asawa. Ayan. Shoutout po sa iyo, sir. Maraming salamat po sa patuloy niyong pagsuporta sa aking munting channel. Mabuhay po kayo and God bless po. Yan, shoutout din po sa dalawa kong kapatid, May Star TV Vlog and kasi si George TV. Pasensya na kayo. Medyo matagal nang walang upload yung kapatid ko. <clears throat> Shoutout din po sa kaibigan ko, si Idol GP Amboy Vlog. Yan, shoutout sa iyo, Idol. Sana magkasama na tayo sa susunod. <laughs> Di tayo nakasama sa pagdayo nila. Yan, shoutout din po kay Idol Rapis for Fishing, ay sa kapatid niya na si Rinan Fishing Adventure. Yan, shoutout sa iyo, Idol, at sa buong family. Shoutout din po kay Idol si Badong Vlog. Ayan, shoutout sa iyo, Idol, at sa buong family. Yun, shoutout. Shoutout po kay Kasalam TV. Yun, shoutout. Shoutout po kay Larry Amos Hilario Lacuatsero. Shoutout po kay, yun, Batang Samar. Shoutout po kay Herman Longhair TV. Shoutout po kay Albert De Jesus. Shoutout sa iyo, sir. Ingat lang po tayo lagi sa ating trabaho, sa pagmamaneho natin. Shoutout po kay Arnold Poroca Vlog. Shoutout po kay Survivor Sheena. Shoutout sa iyo, ma'am. Shoutout po kay Jasper Fishing Vlog. Yun, shoutout. Shoutout kay John's Fishing TV. Yun, shoutout sa iyo, idol. Shoutout kay JC Adventure. Shoutout po kay Bidimar Channel TV. Shoutout po kay Sambalis Spearfishing. Shoutout po kay Ka-Fishing. Shoutout po kay Manoy Neil Vlog. Shoutout po kay Kuya North TV. Shoutout po kay Berry Espero. Shoutout po kay Carventure. Shoutout po kay Jasper TV. Shoutout po kay BEG Fishing. Shoutout po kay Dwight Mix Vlog. Yun. Shoutout po kay Kapangyarihan ng Diyos Ama. Shoutout po kay Kapangandoy TV. Shoutout po kay Kabaloy Vlog TV ng San Policarpo. Shoutout po kay Judy Driver TV. Yan. Shoutout sa iyo, idol. Pagaling po kayo. Sana gumaling na yung naopera natin. Yun. Shoutout po kay John Del Mix Vlog. Yan. Shoutout sa iyo, idol. So hanggang dito lang muna yung shoutout natin, mga idol. Sa gusto pong magpa-shoutout, comment lang po kayo below.
At shoutout natin sa next upload natin. So once again mga idol, kung kayo po ay isa sa mga mahilig po sa mga ganitong pong klaseng adventure, ako po ito ang humingi po sa inyo. Naway mag-iwan po kayo ng inyong like, pa-subscribe mga idol, at pakipindot na rin yung ating notification bell para lagi po tayong updated sa mga susunod pa po nating video. So ayun mga idol, maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta. Mega love shoutout na lang po sa lahat ng ating mga silent viewers dyan. Maraming salamat. At sa mga viewers natin nasa ibang bansa, ingat na lang po tayo lagi. Yung mga ano natin, mga OFW natin, mega love shoutout. So once again mga idol, kita-kits na lang sa next upload natin. Ingat and God bless at see you next upload natin. Bye bye!